Good morning, good morning mga kagala. So, bale yan si Asher. Alas kwatro na madaling araw, nagising. Ilang oras na tulog ko. Pero si Asher maaga nakatulog yung kagabi kasi. Ayan o, punta kami ng, uh, papunta kami ng, kwan, ng swimming pool. Si Asher. Huwag ka na tumatakbo, dahan-dahan lang. Oh. Oh, dahan-dahan lang kasi anak. Dahan-dahan lang. Huwag lang, madadapa ka. Oh. Follow me anak, halika, come here, come here. Shh, Asher. Halika na, halika na, come here. So, punta muna kami ng swimming pool. <laughs> Lalakad kami sa parang iskinita ni Asher. Come here, follow me. Follow me, halika kayo. Ay, may bike ko. Ah, ito. Ayun o, ayun o. Bike ko. Halika, halika, halika. Ah, pangalawang araw namin. Oops. Ano ko, bike ko, bike. Sir, come here. Asher, bike ko. Shh, Asher. Asher. Oh. Oh. Oh, yeah. <laughs> Sige, dyan ka na nga. Hmm. Alas kwatro na gising si Asher. Napakaaga na gising. Pero mga kuwan kasi mga nine yata na. Mga eight yata. Nakatulog na. Ako naman, anong oras na ito? Alas dose. Huh. Play na. Uy, bird. Where's the bird? Ganda rito oh. Ang dami rin ako no. Ito res residence naman pala to. Residential building ito. Ito mga to. Ayun, kabila swimming pool. Pero yung doon sa amin, villa pa upahan. Dito sa Umm Al Quwain. Ito, Umm Al Quwain to. Malapit lang din sa Dubai to. Mga thirty to forty minutes ang biyahe lang. Pagka private car. Pero pagka nagbus ka, medyo matagal. Halika dito. Ayun o. Hayaan ko na siya maglaro. Ah, sir, amir na. Padulas ka oh. Go, go there oh. Ano ko? Mamaya, mamaya ka uminom ng milk mo. Enjoy?
Ang galing na anak ko ah. Ah, sige. Sige, go there. Kaya mo yan. Ak- Akyat ka. Akyat ka, anak. Doon, akyat ka, anak. Para makapagpadulas ka doon, oh. <clears throat> Hmm. Sige, akyat ka. Kaya mo yan. Padulas ka. Halika, halika. Tulungan kita. Hmm. Hop, yeah. Halika. Halika, halika. Padulas ka. Halika, halika. One, two. Hmm. Halika, halika. Oh. Oh. Wait lang, wait lang. One, two, three. <laughs> Galing ah. One more. One, two, three. <laughs> Dumi na lang damit mo. Magpalit ka na lang mamaya. Hmm. Anak, ingat ka ha. Baka mauntog. <laughs> Ang galing ah. Sarap dito, nakaka-relax. Lawak din ito, malawak din tong parang bilang napakalawak eh. Hmm. So, ah, sir. What's, what is that, anak? Cat. Cat. Hmm, ang oras ay uh, seven, seven twelve ng uh, umaga. Ano? Pagod na? Sige na, play ka na. So, hanggang dito muna ang aking video. Mamaya uli. Ligo ko na lang, ano anak? Anong oras na? seven, seven nineteen ng umaga. Hmm.
He loves me? He loves me not. <laughs> What is that, anak? Kunyan pala ka, gulay yan ah. Anong tawag dito? Ano, spinach. Anong, anong tawag na nga ba nito sa, kung anong gulay na nga ba yan, anak? Kulitis. Kulitis anak yan eh. Hmm. Ah, sir. What is that, anak? Sand. Uh, wow. <laughs> Naglalaro ng lupa ang anak ko ah. Maliligo ka naman eh, no? Dati anak, si daddy, putik ang kon eh. Sa, sa putikan kami naglalaro ng mga kababata ko anak eh. Ito lang, putik kasi dito anak eh. Uy! <laughs> Uy, bahala ka, magagalit sila anak. No, no, anak, magagalit sila. Magagalit sila, bahala ka. <laughs> Huwag ka. Huwag mo na nilalagay dyan. Tumutuloy sipon mo, punas mo muna yung sipon. Hmm. Hmm. <clears throat> Uy! <laughs> Dirty ka na. Mamaya maliligo ka na. Huwag ka na mag-swimming siguro anak sa kwan. Sa may uh, swimming pool. Kasi malamig yung tubig. Wala silang heater. Malamig ang tubig sa pool. Eh, ingay ng uwak ano anak. Hmm. Kulitis yan anak ya. Spinach. Oo. Ang sarap yan anak eh. He loves me. He loves me not. <laughs> Hmm. Ingat ka. Baka maping ka naman anak. Asher, cat oh. Asher, laki ng cat oh. Asher, look. Asher. Ayun oh, cat oh. Meow. Meow. Ayun yung cat oh. Napakalaki naman ng pusa na to. Ang grabe pusa na to. Ang laki. Ang laki ng pusa oh. Putik. Ang laki ng pusa. Kala mong aso ah.
Ang laki ng cat, anak ko. Mm-mm. Wala na. Wala ka na buhangin. Shh, bye-bye. Asher, come here. Shh. Asher. Shh. Asher. Shh. Ay. Halika na. Hindi dyan, hoy. Kami ni Asher. Pabalik na kami sa bilahan, anak. Halika na. Hmm. Dirty yan. Garbage yan. Halika na. Hmm. Dede ka. Wala. Almusal.
Three months ang gap nila ni Virgo eh. Three months ang gap nila.
Ayun na, boss.
Dito ka ba, no?
Hindi. Sige na, ano, hindi naman. Kumain ka lang. Tin. Hmm.
Oo nga mismo, papansin nga daw si Ninong mo eh.
Sir Bot. Ano?
Hindi na pa makatayo ng diretso guys.
Almusal. Pangalawang araw.
Pag sa mababa mga lalaki lang, hirap bumangon, di ba? True! Kailangan mahila.
Barbershop pa rito. <laughs> Ganyan naman mga kaibigan ko naman. Tignan nyo, napaka-talented. Oh. Ah, talaga, kompleto pala talaga. Oh, sir, magkano po pagupit?
Treinta lang.
Oh, murang-mura.
Eh, ano pa natin ito?
Wala kang dala razor?
Yan po. Ano gusto mo? Gupit patan?
Sige, try mo lang.
Oh, tapos na.
Ay, isa. Gupit Fernando.
Maligo ka na nga.
<laughs> Swimming na kami. Ayun. Hmm. Ayun sila. Ayun si Asher, oh. Hmm. Ani, malalim din, ha?
Pababa dyan. Yan, yung blue pababa.
Ayun. Hangin na ko nga ito. Iniba ko lang yan. Oo, oh, sige. Hmm.
Hmm, sila oh. Ang sarap ng ligo nila oh. Si birthday boy oh. Eh, tapos na birthday. <laughs> Nalulunod, nalulunod, nalulunod. <laughs> Hmm. Swimming na rin ako. Napakalamig, napakalamig.
Yan eh. Doon na tayo sa kabila.
Saan?
Sa kabila doon sa tinuro ko kanina.
Dito na. Wala kang nagsama dun. Eh. Asher.
Iya, kumakanta pa.
Oh.
Iya, yo. Kwak, kwak. No, ano ba yun?
Oh. Tayo mo siya dyan, oh. Oh. Ah! Lamig.
Shut up, I don't care.
Ano hindi mo ginagamit to? Ito meron sa kanya.
Ay, mahirap. Pahawak ko pa si Asher. Nangangalay ako na.
Ah.
Doon sila eh. Pupunta sila doon.
Yeah. Asa yung tripod ko?
Doon na tayo? Kaya mo palubahin yan eh.
Sige.
Kaya mo siguro.
Ay! Nabasa ang pusa.
Better?
Ha? Yung, yung oo. Nakalimutan ko na naman.
Hindi?
Diretso mo na nga.
Dapat may panloob sila eh. Abay, si Asher, tingnan mo ni. Abay, gusto
Yan, oh, tingnan mo siya. Siya, ganun-ganun pa siya, oh.
Swimming pa. Ang galing ah.
Ang layo, galing lakas. Eh, sabi niya. Ay, pinainom, nakainom ata. Doon sa may pangbata, mas mag-i-enjoy siya doon. Ayaw niya ka lang. Ah, mali. Di ba kaya doon sa pang ano? Kay Bestie?
Ay, lumipat sila mami, daddy.
Malalim kasi dun eh. Mas masarap lumoy. Baka magkabigay naman ako dito kakainin.
Ay! Come, come back, come back, come back, come back.
Huh? Sino mo? Ano, picture tayo sa tingin lang doon ah, para ito ko lang.
Na ano na yun?
Sinisip mo.
Ah.
Alison, alam ko paano ka matututo. Hawakan mo ito, yung pa ako na manipis. Ito, ito. No, di ba? Alison, tignan mo. Ganun, o dali. Hawakan mo na.
Buti na lang nakatulog ka. Ah.
Ah, yan daw, oh. Bigay mo sa bata, oh.
Wala eh. Thank you, bro.
Ay, thank you so much.
Ayan, para sa ano dito nyo, oh. Hindi ako marunong. Hingi ka rin ng ganun. Hingi ka rin ng ganun.
Okay. Para lumutang, para lumutang ka.
Mababaw naman, nakatayo ka naman, ah. Try mo na ipagganto-ganto. Ganun gano'n ka na. Oh, dito pa boss, yung isa.
Bitawan mo ka na.
Oh, pantay mo, pantay mo muna.
Ay!
Ay, tinatanggal naman niya.
Taas naman.
May naka...
Ano, ano ba tayo?
Oo, oh, dito ko nga yung puti doon, oh.
Eh! Ano na, kunin mo na yun, kunin mo na.
Balik mo na kung hindi kailangan ng
Gamitin mo na muna. Ayaw ulit yan, sir?
Lamig putak mo pag ilubog mo yung katawan mo.
Lubog muna, oh, para hindi ka ano.
Kaya kailangan ganitong oras ka mag-swimming. Oh, tingnan mo si Asher. Huwag mo aanin, anak ha. Huwag kang iinom, ha? Huwag iinom, anak, ha? Wow.
Dapat, dapat may heater mo lang ito, sumobra naman sa lamig eh.
Oo, dapat may heat. Dapat may, may heater. Ay, anak, ha? Ay, pala si Papa.
Puta na, magkakabeki ako dito.
Ay, pahinga muna.
Ah! Ah, sir!
Don't drink the water, okay?
Sarap pa. Don't drink water, water, ha?
Okay na yun. Mga ilang minutes lang. Ha?
Ayaw mo tuloy nito?
Oh, hindi naman sisigaw yan.
Tututok ko lang sa'yo, ha?
Ano po? Suka na kami ng uh, uling. Salamat, boss. Ayun, <laughs> nakasalamin pa. <laughs> Yung isa, yung isa nagkukuko.
Yung videographer.
Yung isa nag, uh, tawag dito, nagsusugal. Ayun, oh.
Nag-scatter.
Nag-scatter. Naibenta na yung dalawang, yung dalawang hektarya ng bukid. <laughs> Kaka-scatter.
Kaka-scatter.
Sa susunod yung sakyan. Dati maraming ang ginto yan. Ayan, natira na lang yung isa niya. Ayan. Nakaka-scatter niyan. Hindi mapigilan. Diyos ko. Tigilan mo na yung boss. Ayun, scatter niya, oh. Ang lakas tumaya, oh. Puta. Ayan, scatter. Si Boss Jay, yan. Magluluto na ako ng pulutan. Ayun, corona. Ayun.
Pwede mo palang lagyan dito.
Isa uli, tapos baboy.
Pasampahin mo na dito. Para mamaya baga.
Pare? Ha?
Pasampahin mo na dito sa bato yung uling.
Ay, yung...
Oh, mamaya mainit na. Sushoot mo lang doon.
Oo. Oh. Yan. Uh, second day of birthday celebration. Ah.
Second day.
Mm. <laughs> Inom pa rin.
Inom pa rin.
Beer naman ang starter. Ayun si Boss Jay, oh.
Mamaya ang katapusan nito ay...
Ayun si Jomar, ikaw, boss. Hindi ka sumasat? Si Boss, uh...
Hindi ka ba naliligo?
Ayan. So, ihaw ulit. Ayan. Inihaw ulit ang baboy.
Naligo ka na, di ba?
Ayan na, ayan na, ayan na. Hinatid na ni Boss Wilson.
Mintis na naman.
Ayan, oh.
Napakadami.
Ayan na, oh. Ito na naman yung yellow tuna at chicken. Ang dami, oh.
Ganyan yun nandun eh, di ba, Jay? No?
Ang dami naman.
Panoorin mo yung ano.
Nagkakanta na sila, oh. <laughs>
Nataranta kasi.
Boss Jay, tara dito.
Second day, ito.
Niyayaya ko si Gabi.
Chicken.
Oh.
Tapos isang uh, yellow pin tuna. Shot ng konting beer.
Kala ko alas sais pa eh.
Uwi na yung kaibigan kong politiko ito. Ayun na. Kong! Kong! Kong Kurap! Ingat!
Huwag lang kurap!
<laughs> Nasa sakyan mo, pare. Ayan. Oh. Ayun naman. Ganun ko kamahal. Pinagbubukas pa kita. Ayan. Ano ba naman yan, Kong?
Salamat.
Rice cooker mo daw.
Nandiyan na.
Kong, double check mo. Baka may nakalimutan kayo.
May yung, ay yung medyas yung
Uwi na.
Pare ko yun, ako pa sa'yo.
Ingat kayo ah.
Nagtusan pa si Kuya. Kuya, ako na.
Ate, ingat na lang. Mm. Kong, ingat. Salamat, Kong.
Sige, ingat kayo. Bye-bye.
Ito na ang ako namin. <laughs>
Gusto ko pa may sunod eh.
Ito, ito. Tagay uli. Oh.
Sige, sige.
Oh, tagay uli. Ayan. So, magkapa...
Marami pang inuman, ha?
Maraming inuman. Huling gabi lang, huling gabi, huling gabi.
Huwag huling inuman niya.
Bukas uli. So, paalam.
Ah.